Iginiit ng isang mambabatas sa pagdinig ng Committee on Metro Manila Development ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan bago magsagawa ng mga proyekto. Aniya, may mga ulat kasi na hindi na ipapaalam sa local government units ang mga proyekto. Ang detalye ihahatid ni Jap Regala live mula sa Batasang Pambansa. Jap!
Princess, sinisilip nga ng Kamara ang aabot sa 100 flood control project sa isang lungsod na hindi umano na i-coordinate sa LGU. Kinuwestiyon ni Quezon City 6th District Representative Marivic Co-Pilar ang DPWH sa hindi nito pakikipag-ugnayan sa local government units.
Are all those pumping stations, flood control projects, infrastructures that you were identifying and presenting to this august body, are they all coordinated with the local government units? It was mentioned by our good mayor na DPWH have 141 flood control projects na hindi kino-coordinate ng DPWH sa LGU ng Quezon City. And can you find out?
There might be lapses po in the previous times po, pero again po, since nung pagdating po namin, we make it sure po na lahat po talaga is i-coordinate po talaga namin. In fact, nagkaroon po kami, nagpalabas po kami ng memorandum sa lahat ng mga district offices po namin na kailangan po lahat po ng mga projects namin ay i-coordinate and i-explain po yung project namin sa LGU para po at least kung magkaroon po ng problema, at least matulungan din po kami ng LGU.
Ayon kay Representative Co-Pilar, lumalabas sa mga ulat na hindi properly coordinated ang mga proyekto ng DPWH sa Quezon City LGU. Umaasa naman siyang hindi na mauulit ang nangyari.
At you are assuring me, Sir Engineer Tamayo, that from this day on, na lahat ng mga flood control projects ng DPWH will be properly coordinated with QCLGU.
Samantala, inilatag din ng DPWH ang kanilang mga plano at proyekto para sa susunod na taon. Kabilang dito ang pagsasagawa ng mga improvement at maintenance sa drainage systems sa Metro Manila. Mayroon ding halos 1,700 flood control projects sa buong NCR, kung saan mahigit 1,200 dito ang nakumpleto na. Patuloy din ang mga clean-up drive sa mga estero, ilog at mga kanal. Apat naman sa 27 pumping stations ng DPWH ang non-operational at sumasailalim sa pagsasaayos. Princess, sumatotal, may 171 pumping stations sa Metro Manila. 166 dito ang gumagana habang ang lima ay sinasaayos pa. At yan muna ang update dito sa Kamara para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Jap Regala, Congress News.
Maraming salamat, Jap Regala.